Alright guys, punta muna tayo ngayon sa Pozorrubio Beach Club dito sa San Vicente, Cagayan. Yan mga bossing, napakaganda daw dito, solid. Kaya samahan nyo ako, let's go! Alright, malapit na nga tayo dito sa Pozorrubio na sinasabi nila. Yan, ang ganda rin pala ng mga tanawin dito. Medyo may mataas lang na akyatin pero kayang-kaya yan. Ayan, let's go. Yan, so eto na nga, nakikita na natin ngayon ang dagat. Wow! Napakaganda, kulay asul. Alright, let's go.
Yan, dito tayo sa Pozorrubio. Pozorrubio Resort ay Beach Club daw. Bago dito. Ganda, oh. Pwede kayo mag-rent dyan. White sand, oh. White sand. Malayo yung alon. So, low tide ngayon. Siguro mamayang gabi. Mamayang hapon dito na yung alon. Ang ganda, white sand. Sayang, hindi pwedeng mag-car camping. Ang ganda nitong puno. Ayan. So dito yung Pozorrubio Beach Club. Ayan guys. Titignan pa natin yung ibang mga resort doon sa may Anguib. Okay.